Hello team, Livegood morning. So sa mga magbabayad po ng kanilang monthly, naku po, pakibayaran na po, ASAP, alright? Huwag nyo na pong palipasin, huwag nyo na pong patagalin. Alright, so sa mga magbabayad ng GCash or Maya or crypto, yan, okay, crypto, credit card, tsaka credit wallet nila, madaling-madali lang po ang pag-settle ng payment ninyo dito kay LiveGood, alright? So, ang gagawin nyo lang, login lang kayo, tapos pindutin nyo lang po ito. Di ba pag login nyo, pagpasok nyo sa account nyo, pipindutin nyo lang po itong pay your membership. Ito. Alright, pindutin nyo lang po yan. Okay, so ayan o. Tapos ngayon, pipindutin nyo lang po ito kung gusto nyo ng monthly. Yan. Ito naman po kung gusto nyo ng bayaran ng 1 year. Okay? So, since ngayon magbabayad tayo ng for the month, pindutin natin yung unang button. Ayan. So ngayon, may lumabas na ganito. Alright. So kung may lumabas na ganyan, huwag po kayo mataranta. Ang gagawin nyo lang, click OK. Alright. Ang workaround po kasi dito, kasi pag nasa app, nandito sa phone, ang gagawin nyo, pupunta po kayo sa My Orders. Yan. So i-click nyo po ito ha. Yan. Click nyo po yung bars na yan. Check nyo muna dito sa cart ito. Ito yung cart. Itong maliit na basket na yan. Yan. Pindutin nyo po yan. Pag pindot nyo po niyan at wala pong lumalabas, okay lang. Kasi bumabalik lang po siya eh. So ang gagawin natin, pupunta tayo sa products. Ito po. Okay, pindutin lang natin yung products. Yan. Ngayon, pag pindot nyo ng products, punta lang kayo sa kahit anong produkto ni LiveGood. Okay, ito na. Ito ng una. Alright, ang gagawin nyo lang, mag-order now kayo. Yan, pindutin nyo yung order now. Yan. Tapos add to cart na agad, guys. Yan, ito add to cart na agad. Alright? Add to cart. Yan. Para lumabas lang to. Ayan oh. Kasi may naka ano na pala. Ayan oh, may nakalagay ng membership. Kaya nagsabi yun, kaya kanina sinabi niya may existing order na kasi nakalagay na pala yan. Usually nangyayari po to eh. So ang gagawin nyo lang, tatanggalin nyo po ito. Tatanggalin nyo itong nasa baba. Ha? Huwag nyo pong i-add yan sa order ninyo. Kundi, dodoble yung charge nyo. <laughs> Alright, so tatanggalin nyo lang yan. Pindutin nyo lang po itong number na to. Yan, pindutin nyo lang yan. Tapos gawin yung 0. O, pag 0, mawawala na yan. Okay? So, ganyan lang po kadali ha. Alright, ngayon, ang gagawin nyo, next step, mag-check out na kayo. Yan, pindutin nyo itong check out. Okay? So, ngayon sa checkout, ito yung lalabas. Yan. Alright, so kung kayo po ay magbabayad na, ito pindutin nyo to ha.
Yan, kasi dito yung option ko anong gusto nyong gamitin. Yung credit card ba, crypto, or credit wallet. So sa mga wala nang laman ng credit wallet, it's either credit card or crypto. Yung crypto payment, panoorin nyo na lang po sa aking tutorial. Madaling madali lang po yan guys. Gamitin nyo po yung Maya para mas madali. Kasi yung GCash medyo komplikado. Alright? Kasi mag-check ka pa ng email for verification, etc. Sa Maya po, sobrang dali. Alright? So, ang gagamitin natin for today ay ang credit wallet. Yan, ito credit wallet tayo. Pero check muna natin yung other options, okay? So, kung kunwari, credit card. Credit card ang gagamitin mong payment. Scroll down ka lang. Then, ito, enter mo lang yung credit card or debit card information mo. Pindutin mo lang yan, change. Tapos, fill out mo lang yan form na yan. Alright? Madali lang po yan, guys. Fill out nyo lang po lahat yan. Okay? Fill out lang pati itong shipping info yan. Fill out nyo lang po lahat yan. Alright? So, ngayon, pag nag-okay na yon, pag okay yung debit card ninyo, okay yung credit card nyo, then good na yan, good na po yan. Mag-auto debit na po yan every time na, every due date nyo po. Okay? Ngayon, pag cryptocurrency, yan, pindutin natin yung cryptocurrency. Okay. Pag pindot nyo ng cryptocurrency, mawawala na yung ano, yung sa credit card. Diba? Alright. So, kung i-continue nyo to, syempre, pipindutin mo lang tong dalawang box na to. Okay, pag pindot mo niyan, place order, pindutin nyo yung place order at lalabas naman to. Alright, hindi pa tapos ang proseso ha, hindi pa tapos ang proseso niyan. Pipindutin nyo tong pay with crypto. Yan, okay? Pag pindot nyo po niyang pay with crypto, hihingan po kayo ng kung anong cryptocurrency ang gusto nyong ibayad. So, panoorin nyo po yung tutorial ko sa Maya Payment. And napakadali, alright? Pag natuto na po kayong mag-crypto ng Maya, naku, napaka-basic, ayan o. Avalanche lang ginagamit natin doon. Yan. Kasi yung gagawin nyo lang naman po dito sa crypto payment ay magka-copy-paste lang, guys. Copy-paste lang, ayan o, copy. Pag pindot nyo po kasi niyan, pag pinindot nyo yan, ayan o, copied. Copied. Ayan. Ipipaste nyo naman sa crypto yan. Alright? Ipipaste nyo lang sa crypto. Basta yung tutorial nasa YouTube ko lang, panoorin nyo. Alright. So, next, ano pa ba? Cancel natin to, cancel. Alright, balik tayo. Eh, kailangan nyo talaga matuto guys eh. Hindi kasi kayo matututo pag hindi nyo ginagawa talaga. Alright? So ngayon, babayaran natin using credit wallet. Pinakamadali sa lahat. Yan. Pindutin natin yung credit wallet. Ito, napakadali. Ayan o, ganyan lang o. O, may laman pang credit wallet ni ma'am. Yan, may laman pang credit wallet. So, gagamitin lang natin yan. Pindutin nyo lang yung dalawang box ulit.
Place order. Alright, place order lang po. Hintayin lang natin ng saglit. And ayan, ko-confirm lang yan. O, continue. That's it. Tapos. Diba? <laughs> Napakadali, diba? So, tapos na. O, congratulations na. O, see? Kaya guys, kailangan nyo matuto talaga. Hindi tayo pwedeng lumaki hanggat hindi ka natututo. Alright? Kasi ultimo, pag-activate, pag bayad lang po ng monthly, hindi pa natin alam. Nako, malabo tayong lumaki talaga ng malaking malaki niyan. Kaya kung nangangarap po kayong kumita ng 100,000 pesos pataas, umpisahan nyo na po sa sarili ninyo. Alright? So, yun lang. Maraming salamat. Thank you so much for watching.